Panalangin para sa mga bulag, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos na mapagmahal, narito po kami upang ialay sa iyo ang aming mga panalangin para sa aming mga kapatid na bulag, yaong mga may kapansanan sa paningin at yaong patuloy na lumalakad sa dilim ng buhay. Naway sa kanilang karanasan ay makita nila ang iyong liwanag na hindi kailanman nagmamaliw. Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat kahit sa kawalan ng paningin, binibigyan mo ng liwanag ang puso at isip ng aming mga kapatid. Salamat sa mga taong nagmamahal at nag-aaruga sa kanila. Salamat sa bawat araw na may bagong pag-asa. Panginoong Jesus, ikaw na tumingin ng may malasakit sa mga may sakit, kami lumalapit sa iyo. Hipuin mo ang mga mata ng aming mga kapatid na bulag, kung hindi man sa pisikal ay sa mata ng kanilang pananampalataya. Bigyan mo sila ng lakas, tapang at pag-asa. San Rafael Arcangel, manggagamot ng Diyos at tagapaghatid ng kagalingan, ipanalangin mo ang aming mga kapatid na bulag upang matagpuan nila ang kagalingan ng katawan at kaluluwa. Santa Lucia, patron ng mga may karamdaman sa mata, ipanalangin mo sila upang hindi mawala ng pag-asa at manatili silang matibay sa kanilang pananampalataya. San Odilia, patron ng mga bulag, patnubayan mo sila at ipadama ang liwanag ni Kristo sa kanilang landasin. Santa Maria, Ina ng Awa, yakapin mo sila ng iyong paglingap gaya ng pagkalinga mo kay Jesus sa kanyang kahinaan. Panginoong Jesus, ikaw ang aming liwanag na walang hanggan. Sa iyo kami nagtitiwala, sa iyo kami kumakapit. Pagpalain mo ang lahat ng aming mga kapatid na bulag, bigyan mo sila ng lakas, kagalakan at patuloy na liwanag sa kanilang paglalakbay. Ito ang aming panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.